Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapuwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Digmaan, ang tunggalian sa pagitan ng Russia at Ukraine ay nagpapatuloy sa loob ng mahigit na taon ng walang katapusan. Maraming bansa sa Asya ang nasa kaguluhan na may tumitinding mga tunggalian na marahil humantong sa ikatlong digmaang pandaigdig na posibleng kasasangkutan ng nuclear weapons. Taggutom. Noong Abril ten, two thousand twenty-four, nakaranas ang Pilipinas ng tagtuyot dahil sa El Niño phenomenon na nag-iwan ng daan-daang lalawigan na walang ani at hindi makapag-ani ang mga magsasaka. Sa mga susunod na araw, malamang na mas maraming lalawigan ang magdaranas ng kondisyon ng tagtuyot. Ang mga lindol, mayroong higit pang mga nakakatakot na sakuna ang darating habang patuloy na natutupad ang mga propesya sa Bibliya. Sa harap ng mga kalamidad na ito, paano tayo makakaligtas? Sa pamamagitan lamang ng pagsisisi sa Diyos. Ang tunay na pagsisisi ay maaaring humantong sa awa ng Diyos gaya ng makikita sa kwento ng Ninive. Kung walang pagsisisi, maaari nating pagdusahan ang kapalaran ng mga tao sa panahon ni Noe o ng lungsod ng Sodoma na nahaharap sa ganap na pagkawasak. Ito ang katotohanan. Naniniwala ka ba rito? Huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento.